Ay, minsan nawawala.
Ah, okay. Pero malakas ngayon, nakaka-live ako.
Oo.
Ay, magandang...
Dito, dito malakas pag tabing dagat.
Okay. Magandang araw, magandang tanghali sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Ito po ay live feed mula dito sa Barangay Balaring. Nandito kami sa Aplaya. Natingnan natin kung... Oo. Kumusta po kayo? Sa lahat nating mga kababayan, kumusta po ang ating signal? Yung sitwasyon dito ng lugar. Napakapayapa. Ano, kakatapos lamang po ng ulan. At uh, so far ay uh, uh, at least kahit papaano ano, nabasa ng ulan ang uh, lupa. So yung mga magbubukid kahit papaano eh naka uh, medyo ano na, medyo malambot na yung lupa. Marami kitang mga kababayan ang nanonood po dito sa ating live feed. Kumusta po kayo? Balahan. Pero hindi ko pa nakikita yung ano, mga komento po ninyo kung kayo ay nagpa-shoutout. Hi Santino! Nandito ka Santino, nasaan ka? Maayos naman po dito. Kakatapos lamang po ng ulan. At uh, yung dagat oh ay napakapayapa. Magandang tanghali po, kumusta po kayo? J-Day! Ako po yung signal nung isang uh, bumanat na naman to si Santino Ayo. Kumusta po kayo mga kababayan? Hello Kabayang Myong, stay safe and healthy. Kabayang Edna Salazar, ikaw din kabayan. Kumusta po kayo mga inagilo nating mga kababayan, mga Marinduqueño? Mali pala ang aking pwesto. Ayan, so kumusta po ang ating mga inamahal na mga kababayang Marinduqueño? Nandito po kita sa Balaring, ano, natingnan natin yung naabutan kita ng ulan kaya medyo nakisukob ho kami doon sa bahay nila Tita Rosette dito sa Barangay Balaring dito sa Boac. Maganda ho at uh, sabi ko ako'y apasyalan ko yung ano, yung likod ng bahay nila dahil nakita ko ang ganda ng dagat po pala dini. At uh, taib, ang tawag sa amin ay taib, ibig sabihin po ay high tide. So high tide po ngayon, kaya maganda ang dagat, magandang maglangoy. Pakita ko po sa inyo yung ano natin ito. Ah, pa-shoutout kita, tingnan natin yung mga nagpa-shoutout. Ang sarap maglublob.
Hi Nick, halamanan Musnit nanunood. Hello sa mga kamag-anak ko dyan sa Marinduque, sa Pampelo at saka sa Ricamara family watching from Antique. Layo naman ng ikabayan ng abot, nasa Antique. Ito nakakatuwa dito, may pa-cove oh. Yan, kakatapos lamang ho ng ulan dini. Medyo malakas, kaya kita'y nakisukob muna dahil uh, kita'y mababasa naman. And nakita ko yung likod ng bahay nila Tito Rosette. Ang ganda pala din oh. May cove din doon ho, oh. May pa-cove. Pag uwi ko, hindi ako mapayag na hindi kita magkakita, D J Myong, sabi ni J D Regencia. Uy. Ah, yan ay aking uh, uh, atanawin na utang na loob na ikaw ay aking makadaupang palad ng personal kabayan. Hi, August Magararu. Pa-shoutout naman sa mga taga-Balagasan dyan sa Boac. Yan, so gusto kong pumaroon sana sa may bahay nila. Kaya lamang ay mahina ang signal. Namamatay yung ano, yung signal. Kumusta po ang signal natin? Natin din natin kung malakas ang signal dito. So, ang gamit ho natin na signal ay Smart. Uh, ito po ay uh, inihatid sa inyo ng Sun Cellular. Salamat kay Ate Ninay Festin, tsaka kay Kuya Elmer Tan sa pag-sponsor ng ating mga live vlog. At uh, nakakapag-live kita saan bang ma- mga lugar dito sa ating probinsya gamit ang Sun Cellular uh, postpaid na three hundred pesos. So yung uh, three hundred pesos na yon, ano yun kabayan, uh, unlimited yung pag-live mo sa Facebook, unlimited yung pag-browse mo sa Facebook, pag-messenger. So worth of three hundred pesos lamang sa loob ng isang buwan. So murang-mura. Tapos unlimited din yung call and text sa Sun and Smart and talk and text subscriber. Yan. Hi, Sir Myong. Baka uh, pwede nang pumasok ang galing sa Maynila. O, sagutin natin ha. Sagutin natin yung mga katanungan nyo ha. Pwede na daw po bagang pumasok yung mga galing sa Maynila? Hindi pa po kabayan, hindi pa po yan inaalaw dahil meron pa pong travel ban dito po sa ating probinsya. So nagpapatuloy po yung travel ban at ang sabi po ng ating gobernador ay sana naman po ay maunawaan yung hakbangin po na ginagawa nila dahil gusto lamang po ng ating pamahalaang panlalawigan na masiguro ng ating pong mga kababayan ay ligtas dito sa ating probinsya. So hindi po muna inaalaw na makapasok po yung mga nasa ibang lugar, partikular dyan sa Metro Manila, mga karatig na probinsya kagaya po ng Quezon, Quezon Province, dahil nakakapangamba po kabayan dahil patuloy ho ang pagtaas ng kaso po ng COVID nineteen.
dyan po sa Quezon Province. So medyo at least kahit papaano po ay dito po sa ating lugar ay anim na lamang at dalawa na lamang po yung uh, COVID confirmed COVID patient natin, at yung apat po ay uh, ano na, yung apat po ay uh, recovered na. So sana po ay maunawaan ninyo na ang dahilan po ng ating pamahalaang panlalawigan ay upang masiguro at matiyak ho na hindi ho makapasok ang COVID nineteen dito sa ating, ah, I mean nakapasok na, pero at least hindi na ho dumami pa yung mga uh, biktima o yung mga pasyente ho na may COVID nineteen. So yan po yung dahilan. So sabi po ni Governor, stay put na lamang po muna kayo dyan at habaan nyo po ang inyong pasensya dahil once naman po na ma makapag-test na po yung nine thousand, humigit nine thousand individual na naitalang persons under monitoring, at uh, dahil nag-order na daw po, ano, ayon sa kapanayam natin kay Governor, nag-order na daw po ng ten thousand rapid antibody test ang pamahalaang panlalawigan upang magsagawa po ng uh, rapid antibody mass testing doon po sa uh, siyam na libong uh, individual na naitala na persons under monitoring. So pag yun po ay naayos na, natapos na siguro, doon po sa panahon na yon, sa pagkakataon na yon, siguro uh, magagawa na po ng uh, another executive order. Yun po yung magiging basehan siguro ano po para mag uh, uh, mag-decide yung ating pamahalaang panlalawigan kung magpapatuloy na po o magpapapasok na po ng ating mga kababayan na na-lockdown dyan sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Naintindihan po natin kung anong struggle nyo dyan, pero sana po ay maunawaan nyo rin na lahat po ng ito ay ginagawa ng ating pamahalaang panlalawigan upang masiguro po na unang-una maprotektahan yung ating mga kababayan po na nandito na sa loob ng ating probinsya, ng ating isla. So ano pa? Nasaan po kayo ngayon, D J Myong? Nairi po ako sa uh, Balaring. Ayun ho yung bahay nila Tita Rosette. Kita nyo po yun. Yun, nag-ulan ho kaya kami ay nag-stay muna din eh dahil uh, kami mababasa. Ay saktong-sakto. Okay, mapasok muna. Kaya lang ma, ma ano, ma dito ako ay sa may ilalim ng puno ng talisay dahil yan ang init. Ay nako. Dito muna ako maukmod po ay ha, at uh, yan ang init po doon sa aking inaupuan kanina. Dito ako maukmod. Mga tanong po kayo, hala po at aking asagutin. Makakaya kabayan. Yan, ay happy fiesta po pala ano. Happy fiesta po sa mga taga Santa Cruz. Holy Fare, ah, Holy, Holy Family? Ano nga ning tawag sa Santa Cruz ay, tita? Anong ano yon? Holy Cross Parish? Santa Cruz. Piyesta ngayon man din sa Santa Cruz. Anong tawag ho doon? Holy Cross Parish. Happy Fiesta po sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Santa Cruz. Uh, Habal nanunood. Ang sarap naman magligo sa dagat. O kakatapos lamang umulan, so kita ay naabutan ng ulan kaya kita ay nagpahinga. At uh, maraming salamat sa inihandang mga pagkain ni Tita Rosette sa atin dito. Uh, sugbo na at yanong init pa naman. Yanong init nga ni, kaya ako ay nakapwesto po ngayon dito sa ilalim ng puno ng talisay. Kita niyo po yung aking ano oh, yung aking inapag, uh, ay napagpahingahan ngayon ay ilalim ng puno ng talisay. Tingnan niyo po. Yan, ang ganda. Ang, ang lilom. Yan ang ganda ng uh, liluman din sa ilalim ng puno ng talisay. Ako po'y nakaukmod at uh, ako'y uh, medyo naiinip na. Ah, kumusta po kayo mga kababayan? Happy Fiesta po sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Santa Cruz, Holy Cross Parish. Mag-ingay. Aba, hindi man lang kita nakaparyan. Ano, siguro ma, kung siguro walang COVID, kung walang uh, enhanced community quarantine, ano, siguro talaga namang uh, yano na ang pag-iwikan ng baboy kahapon pa. Ano, wala man lamang kitang narinig na nagapaiwik po ng baboy ngayon, miski bulaw, dahil uh, uh, naka-lockdown nga ni po. At naglabas nga ni po rin pala ng uh, kautusan po ang uh, obispo po, ang simbahan sa pamamagitan po ni Bishop Juni Maralit na ang lahat po ng mga piyesta sa, buwa, sa buwang ito, buwan ng Mayo, ay lahat po ay kanselado. Kaya naman po, bagamat uh, nais ng uh, mga taga Santa Cruz na sila po ay maghanda kahit papaano, miski, siguro miski sa kanilang bahay, dahil yun po ay nakagisnan natin ang maghanda man lamang kahit uh, yun sabi nga ni ay uh, kahit uh, meron man laang na pinatugnasan ng ano po ano, ng pantog ng baboy, ay uh, masaya na ano, ay uh, siguro naman yung ibang mga bahay po ay uh, meron din silang mga pinatugnasan dyan po sa Santa Cruz. Ang problema laangan ay hindi po kita makadayo ngayon ng pamiesta. Miski po baylihan ay hindi malaang kita makadayo, kaya medyo malungkot ho kita ano, kaya kita uh, medyo pumarini po muna din, eh. Naabutan naman po kita ng ulan. Dini po ari sa Balaring, actually nasa kabilang bahagi lamang po yung uh, East Point. Tama, yeah, East Point. So, kumusta po kayo? Abatiin ko muna kayo. Ah, uh, teka, at gasuot kita ng ating antipara. Uy, uh, yan, nakikita ko na ang inyong mga pagbati at abatiin ko muna kayo. Hello, Manay family sa Merkado. Boac, suot ko na po ang aking antipara kaya nakikita ko na ang inyong mga greetings. Sala. Ah, uh, ha, kamusta po dyan? Piyesta sa Santa Cruz? Natuloy po kaya? Ay kahapon po ay nagkaroon ng banal na misa dyan sa Holy Cross Parish. Pero yung uh, pag ano pag uh, uh, sasama-sama, yung paghalo-halo bilo ng mga tao ay bawal pa po.
Kaya wala po ngayon kitang mga uh, baylihan man lamang ano po, at hindi man lang kita nakadayo ng uh, baylihan. Okay? Sige po, at uh, akin kayo ng apang batiin dahil uh, suot ko na po ang aking antipara. Happy Fiesta sa lahat ng mga taga Santa Cruz, Elizabeth Rioveros Castillo, Renz Tades Monte, pa-shoutout sa Monteguado family, watching from San Mateo Rizal, pa-shoutout sa Mabolo family, Sol Atapuyan, Kabugaw, Gasan, Ernesto Peñaflor, uh, Belia Soledar, uh, Salidor Prevado, hello D J Myong, happy fiesta po sa Santa Cruz kahit cancel ang handaan, watching from Kuwait. D J, naputi ka ba yan naman? Ano ang sekreto mo, D J Myong? Sabi ni Bernadette Macdon. Ay nako, alam na alam mo man din naman yan. Makuha ka lang, maparo ka sa palengke. Mabili ka ng dalawang lapad, yung nakalagay sa lapad ng E S Q ha. Lapad na bagoong. Ngayon ka, yan ay iyong alagay sa apahid mo sa iyong uh, ano sa iyong uh, balat uma-umaga bago mag-alba ha. Okay, pwede nyo rin po yung ipunas kung kayo po ay nandyan sa Maynila, pwede nyo po yung ipunas sa inyong mga katawan para kayo po ay makalipad na paparini. Kaya laang po ay mapuputol po ang inyong kalahati ng katawan. Ay, joke lang po yun ha. Baka may mga kababayan kita na hindi alam ang ating kalukuhan dito at kabubulaanan ha. Bagay ganito pong nakakainip ay maganda po talaga ang magdadaldal at uh, magbubulaan. Kaya yung mga baka yung iba ay uh, ngayon lang nakapanood ano at hindi po at hindi po alam ang ating uh, kabulaanan ay baka po maniwala ano. Daan po kayo din at kita'y magamerienda. Nasaan ka, J M? Caroline, Coraline Miss Chola nanonood. Hi po sa family ko <laughs> sa Balaring. <laughs> Sabi ni Hannah Gail. Hannah Gail. Oy, kabayang Hannah Gail. Alam-alam mo na ano, yun pala naman ay manananggal ano. Kaya pala apunas laang po ha. O kaya naman po ay yung langis ng nyog na anong tawag doon ay? Tita, ano nga ni yung langis ng nyog na ina inagaw ang uh, langis ay yung nyog na inalangis ay, ay yung ano? Yung uh, ano nga ni yung nakukuha pag uh, naglangis ng nyog? Ano, nakalimutan ko yun ah. Latik, ayon, latik. Yung uh, pinaglatikan po, ang talagang effective po yan sa ipuna sa katawan. Yung mga gusto na pong umuwi din sa Marinduque na nandyan po sa Maynila at na lockdown, ay uh, yun lamang po, hindi ko alam kung meron po dyang langis ng nyog. Ano, apunas nyo lang po sa katawan, adamihan sa may parting tiyan at yun po ang may iwan. Mabalik na lang po kayo pagkaalba, ha? Oy, baka maniwala yung ating mga kababayan sa ating kabulaanan, ano? Hoy, magandang umaga po sa inyo, Los Beminda Solosiena. Anong igi niyang, ay, <laughs> anong igi ng ako, ayokmod mo dyan, kabayan, ha? Anong igi ng ayokmod mo dyan, brother? Oo, naulan po baga dyan? Maulan kasi din sa Antipolo. Dyan sa Antipolo, gasan baga yan? Oy, kakaano nga ni, kaya nga ni kami ay ano, kaya kami ay uh, nag-stay muna din eh. Dahil kami inabutan ng ulan, ay makamalakas ang ulan, kaya din muna ako mag-aisay. Ano, talagang inukmuran ko din itingi po, oh. Oh, hala. Nasa ilalim ako ng uh, puno ng talisay. Maliit aring talisay na ari, oh. Pero tingnan nyo po, oh. Ganda. Yan.
Ay, mabunga na. Okay lang. Ay, yan ang mga maliliit pa, hindi pa pwedeng tudturin. Makuha sana ako at uh, akin sana ang atudturin. Uy, medyo kita'y mag-ano daw, medyo kita'y ga-professional ng kaunti at nanonood po si Doktor Ancheta ng Marinduque Provincial Hospital. Hi sa lahat ng ating mga frontliners dyan sa <laughs> Marinduque Provincial Hospital. Alam niyo po ang mga nanonood dito sa aking live vlog. Ito po talaga ay all walks of life. Mapamayaman, mapamahirap, mapa... Uh, anong tawag dito ay uh, maganda, mapagwapo. Ayan po talaga yung mga nanonood sa aking live vlog at uh, nakikipagbubulaan po sa akin. Hindi pa po natapos yung aking kabulaanan kanina. Kahapon nung ako po ay nag-live feed dyan naman sa ating programa ay uh, ay uh, meron pa pala po dining ano kasunod, karugtong ano po. O teka po muna, I'm watching from the mom. Pa-shoutout po D J Myong as sa Andrade family. Ah, uh, dyan sa Buwangan, ang sarap ng pahinga, sabi ni Marie Chris Andrade. Ed sa kompleto, oy, i-ano muna natin ha, pasalamatan muna natin at uh, bigyan ng pagpupugay ang ating mga frontliners, mga nurses, mga doktor, mga Bureau of Fire Protection officer and members, mga opisyales at mga kawani ng P N P, ang lahat ng ating mga kabalikat C B COM, ang lahat ng ating mga national government na nakafronta ngayon, uh, lahat ng mga frontliners dito po sa buong probinsya ng Marinduque at uh, sa lahat ng ating mga kababayan, maraming salamat po sa natulong upang masiguro na ang COVID nineteen ay atin pong malabanan. Baka maraming kalamitas dyan, kabayan, Hari na Pilot. Ay parang wala namang kalamitas. Kalamitas baga sa inyo, sa amin ay kalamitas sa Torrijos. O durong bunga kaya lang ngayon nung liliit pa, yung kapudyot. O tingnan po. Ah, kapudyot pa, hindi pa pwedeng tudturin. Yan ang linamnam pa naman yan. Tingnan nga natin dito kung meron na eh. Wala pa, mukhang bago pala ang aring na ano. Mukhang bago pala ang ay, ay oh, pwedeng tudturin pala. Teka muna. Gatudtud kita nang. Ay para wala ito para ng tali bato na may gaon ay tapos na mo rin. Hmm. Oops. Oy, bali mga live vlog ko po, mga live vlog namin sa Marinduque News ay sa YouTube na po namin ah.